Kamusta din sa mga pasahero ng taxi? Nagulat ba kayo? Ha? <laughs> Nasa linya natin si Joel Bolano, head ng Technical Division ng LTFRB. Joel! Mr. Bolano, si Igan tsaka si Lala. Magandang umaga sa iyo.
Morning.
Magandang umaga, Igan at Lala at ang inyong taga-subaybay.
Nung weekend, ang dami nagtanong sa akin, parang, hindi ko masagot dahil hindi ko naman nabalita lately. Parang flag down rate, 50 pesos. Eh di ba ang request nila 60 nga?
Six, Nagre-request.
Ang alam natin, 40. Ano po nangyari? Legit, sabi ko, naku, hindi pa pinapayagan ng LTFRB yan eh. Ano ba nangyari, Sir Joel? Tama lang ba yung 50 pesos? Lehitimo yon?
Tama, Igan, ano? Kasi yung petition nila noong 2022, ang kanila po talagang kahilingan ay 60 pesos.
Oo.
Mhm.
But initially, ang in-approve ng board after a few months ng kanilang petition noong 2022 ay 5 pesos lang. Kaya from 40 pesos, naging 45.
45.
Okey.
Opo. Tapos, nag-motion po yung ating mga taxi stakeholders na kung pwede, again, maibigay po yung 60.
Mm.
Okay.
Okey.
Pero base po doon sa deliberation ng board at doon sa mga pag-aaral po ng LTFRB, dinagdagan po ng panibagong 5 pesos. Kaya po naging 50
Kaya naging
Kailan
itong
50.
effective yung 50?
2024.
Kailan po?
Itong mga March siguro of this year,
Ah, March
This
Igan.
pa.
year. Pero 'di ba sir
Opo.
Ba't nagugulat ho yung ilang pasahero pag may 50 flag down rate?
Baka kasi, yung iba kasi, Igan, na mga taxi unit natin ngayon, ang kanila po kasing meter ay yung plug down minsan 45 lang o kaya 40, hindi pa nila pinaka-calibrate yun.
Oo. Naka-calibrate.
Pero mayroon po kaming
Oo.
Ah.
ini-issue po, may ini-issue po kaming certificate na plus 10 pesos.
Opo.
So dapat po nakadikit yun sa kanila para po aware po yung mga
Ah. Puwede. Sir, hindi ho ba dapat calibrated para magpatupad ka nung ₱50 flag down rate?
Opo, ganito, Miss Lala, no? Kasi yung inakyat kasi natin ay yung plug down lang, ano?
Opo.
So para ho matulungan din ho natin yung medyo nag-request yung ating mga taxi operator na pag nagpa-calibrate kasi it cost, an added cost kasi sa kanila agad yun.
Oo, opo.
So ang ginawa po natin, sabi ng LTFRB, sige, pwede kayong hindi magpa-calibrate kung hindi pa naman sira talaga yung metro at ayos pa naman po yung takbo. Pero kailangan yung kumuha ng certification sa LTFRB na ipapaskil po nila sa loob ng kanilang taxi unit para alam po ng ating mga pasahero na
Ah, okey.
Oo.
mayroon po dagdag. Pero doon po sa mga bagong unit, yung mga nasira at kailangan na pong gawin, ay automatic diretso na ho yun sa 50 pesos dapat.
Opo.
Ang sabi nga sa akin, pag tinatanong, "Mama, bakit to 50?"
Oo.
Eh, 50 pesos naman po eh. Pero hindi calibrated.
Calibrated kasi, oo.
Magastos daw magpa-recalibrate. May bayad ho ba yun, Mr. Bolano?
Yes, Igan, sa mga taxi meter provider natin, may caution kasi may nire-reconfigure nila yung kanilang taxi meter. So may cost po, ay may added cost po doon sa ating mga operator.
Magkano po kaya?
So
Mm.
Magkano po kaya?
wala akong gaano, eh, parang ano siya eh, parang from mga 800 to 1,000 pesos.
Okay. So kunyari, yung taxi driver na nasakyan ko ay hindi pa calibrated, pero siningil akong 50.
Ayan po yung
Although ito'y utos nga din ng LTFRB, may tuturing bang nangontrata yun kasi hindi siya nagpa-calibrate eh.
Hindi naman, Igan, hindi naman kasi meron naman tayo.
So pwede pa, pwede lang.
Pwede naman po, opo. Pwede po kasi
Eh baka wala nang magpa-calibrate para makatipid ng 800 pesos.
Oo nga.
may penalty sila, Igan. Meron kaming binigay na na duration kung hindi sila magpapa-reseal ng ano.
Ah.
Binigyan lang natin sila ng timeline. Pero sa ngayon, within the year, tapos next year, may reseal. Every year naman kasi, Igan, may resealing tayo. Nire-reseal natin yung
Okay.
Mm.
So
to make sure na tama po yung taxi.
Oho.
may record ba kayo ilang taxi yung iniwasang magpa-calibrate para iwasan yung extra cost?
Well, sa ngayon, Igan, hindi, wala tayong data, pero
Wala.
Mm.
dumadami-dami ito kasi although yung taxi natin ngayon ay nasa, ang tumatakbo ay mga nasa 23,000 ano,
Mm.
Oo.
ang number natin ng taxi ngayon, both yung sa Metro Manila.
Oo.
Oho.
Pero karamihan naman dyan, yung iba nagpalit na, umabot na doon sa kanilang vehicle useful life, nagpalit na ng bagong unit, automatic bago na rin po yung mga metro noon.
Mm.
Oo.
Okey.
At yung mga may mga diferensya pinalitan. Marami na rin, Igan, na nagpalit at
Okay.
Okey,
nagpa-calibrate.
So bawal sa kanila yung nangongontrata.
oho.
Correct, tama po.
Mm,
'Di ba?
At yan ay
mm.
Oo. So iklaro lang natin mga kapuso sa mga gumagamit ng taxi, 50 pesos po talaga
violation. Kaya,
Ang flag down.
ang flag down rate ngayon. Ayan.
Yun lang ho ang nagbago?
opo. At
Wala ho yung sa succeeding?
yun lang.
Yung succeeding 'di ba tataas yung singil, wala, same pa rin po yung rate?
Wala. Yes, Miss Lala, walang pagtaas doon sa iba. Kaya nga nakiusap sila kasi flag down lang naman ang tumaas at hindi naman nagalaw yung ating per minute travel saka yung per kilometer.
Mm.
Kaya yun, na kaysa magpa-calibrate agad, ay bigyan
Oo.
Oho.
muna sila ng timeline para makabawi muna sila doon sa kanilang
Yung petisyon nilang 60 pesos, may pag-asa pa ba this year o wala na?
Oho, oho, oho.
Baka next year na siya, Igan, ano?
Next year na lang.
Kasi
Oh, okey.
Okay.
baka next year na siguro i-deliberate ng board kasi considering na medyo nagkaroon ka ng konting changes sa loob ng board namin, nagkaroon ng bagong
Opo.
Opo.
board members ng LTFRB.
Pero realidad, dahil sa traffic po, hindi maiwasan talagang mangontrata yung mga taxi drivers.
Mm.
Ano pwedeng magsumbong yung ating mga pasahero?
Opo, meron po kaming hotline 24/7 na 1342. Diretso po sa LTFRB yan. Kunin lang po yung plate number ng taxi. Kung hindi, yung trade name ng taxi at
Opo. Opo.
Mm.
kung anong araw at oras. Itawag lang po sa aming hotline para po ma-address po natin yan at ma-show cause po natin operator.
1342. 1342.
1342, Igan.
Ayan, ulit-ulitin namin yan. Oh. Kasi ang problema, kunyari, sinakay naman ako, traffic.
Mm.
Pwede ba akong pababain?
Ay, bawal, bawal na bawal yun, Igan.
Uy, ba't hindi, ah?
<laughs> Hindi.
Bawal.
Ang hirap sumakay. Ay, hindi.
Mama, tingnan nyo naman, traffic, oh, hirap naman talaga eh.
Or Oo.
Baka mas mahal pa bayaran nyo eh. Baba na mo ho kayo, te.
O kaya, bahala na po kayo sa'kin, traffic po, eh.
Di ba? Bawal. Oh, tip, dagdagan nyo tip.
Oh, yung gaganyan.
Oh, hindi pwedeng ganon.
Bawal po yun.
Hindi pwedeng ganon.
Bawal na bawal yun, Igan. Oo. Bawal
Oo, eh
Okay, yan.
na bawal yun. At kailangan ng ihatid nila. Tandaan ho natin yung ating taxi, magkaiba ho yan doon sa ating mga fixed route. Kaya nga po yan ay door-to-door ano, operation.
Okay.
Yes.
Kaya nga di metro ho yan eh.
Oo.
Oho.
At saka tandaan ho natin, ang singil po niyan sa metro, may tinatawag tayong travel time. Pumapatak po yung per minute niyan habang natatraffic din ho sila.
Mm.
Ibig
Ah.
Oo.
sabihin, binabayaran ng pasahero
Binabayaran mo
Mahal,
yung per minute.
yung naaabala sila, bayad yun.
oo, kaya oho.
O, basta lagay nyo na po sa cellphone nyo, 1342, para mabilis po kayo makapagsumbong.
Oo. Ay, i-follow up natin
Tama.
Sige, sige.
pagkakataon na, Igan, yung sa mga nabanggit mo rin kanina, mga cancellation, 'di ba yung hindi ka tinatanggap ta's inaantay mo na biglang ika-cancel, may mga reklamo rin ho kayo natanggap dun, eh, hindi ho?
Nagpabook, mga TNVS. Na lumitaw po ito sa Senado, Mr.
Anong nangyari sa hearing?
Bolano. Ano na pong, nandun po kayo sa
Oo, sa mga surcharge.
Yes.
hearing?
Opo.
Okay, Pakwento naman.
Nandun po ako kahapon. Opo. Yung sa surge pricing natin na Igan na Lala, no?
Opo, anong mhm.
Last year pa may mga complaint tayo na-receive at natapos na po yung deliberation. Hopefully maglabas na po ng decision ang board for review na po yung resolution kung ano po ang magiging penalty o kung may penalty man ba yung findings ng board namin.
Mm.
Pero sa para ho dun sa kaalaman po ng ating mga pasahero, lalo na po yung sa TNVS, ano, kapag ho kinakancel ho ng ating mga driver, pwede rin sila magsumbong kasi it's a violation of refusal din
Mm.
Oho.
to convey passenger. So pwedeng itawag din ulit, Igan, sa 1342 at iso-show cause natin si kung sino ang TNC niya, no, halimbawa kung
Yes. Oo, oo.
Oho.
Grab or Joy, kung sino man yan, at yung operator at driver mismo ay ipapatawag po ng LTFRB.
Oho.
Ayun, at least malinaw na.
Ah, okey. Sige po, sige po.
1342. <laughs> Yun na dapat tandaan natin. Mr. Joel Bolano, thank you po.
Salamat po, Sir Joel.
Ingat po kayo. Salamat sa serbisyo.
Maraming salamat at mabuhay po kayo.
Joel Bolano, head ng Technical Division ng LTFRB. 1342.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.